Saan ka nakarinig ng ikaw na nga ang tumulong? Ikaw pang binudol? Wow ha, pero yan ang naranasan ng isang CEO na nahulog sa patibong ng investment scam ng mga taong tinulungan niya. Mantakin mo yon. Ano ba nangyari dyan, Reiniel? Grabing ingrato.
Luchi, napasubo na nga itong CEO, no, nitong isang skincare company matapos niyang tulungan na paoperahan itong anak ng mag-asawa na ito.
Oh,
Pagkatapos na pagkatapos na paoperahan, inoferan siya ng isang investment na babago sa kanyang buhay. Bakit?
paano?
Dahil 10 million yung nakuha sa kanya. Tinulungan mo na, niloko ka pa.
Wow!
Matagal ng medical representative o medrep bago nakapagtayo ng sarili niyang skincare business ang nakilala kong si Kenneth. Hindi raw madali bago siya maging CEO o Chief Executive Officer ng sariling negosyo. Bukod sa sipag at tiyaga, naniniwala siyang ang pagiging matulungin sa kapwa raw ang naging susi niya sa pag-asenso.
Na-develop na sa amin yung magawa ng outreach sa mga underprivileged communities in Metro Manila and in province. Namimili kami ng mga taong tinutulungan din, like yung may kailangan ng groceries, milk, diaper, ganyan.
March 2019, nakapukaw sa atensyon ni Kenneth ang burado na ngayong social media post ng isang desperadong magulang na humihingi ng tulong para sa may sakit na anak.
Meron daw kailangan operahan na baby, and then pinost nung tatay yung picture.
Ano yung nasa picture? Anong itsura nung bata?
Bata, 4 months old siya that time, natutulog siya. So yun yung ano niya, yun yung post niya. Yung nakapagpaantig kasi sa akin, kasi he's willing to, yun nga, naging prostitute para dun sa pagpa-opera ng anak niya.
Labis umanong nahabag si Kenneth kaya hindi siya nagdalawang isip na hanapin at kausapin ang mga magulang ng bata na sina Pio at AJ. 4 na buwan niyang tinulungan ang anak ni na Pio at AJ. Ultimo nga pagmamaneho tuwing may check-up ang bata hanggang sa maoperahan siya, sinalo na ni Kenneth. Napalapit na nga raw siya sa mag-asawa kaya parang siya na rin ang tumayong parang magulang ng anak nila.
Nung naoperahan, sobrang grateful naman. Na-meet ko kasi yung both parents, yung mom and dad.
Halos 2 taon mula nang maopera ng bata, hindi naasahang nagparamdam daw ulit ang mag-asawang sina Pio at AJ. Gusto raw nilang suklian ang kabutihang ipinakita sa kanila noong sila ang nangangailangan.
Doon nila sinabi sa akin na dahil naging mabait ka sa amin, mabuti ka sa amin, papakilala ka namin doon sa tita namin na bilyonaryo. That's the word nung babae, bilyonaryo. Dati, nagko-collect daw siya ng pera doon sa tita niya.
Inalok raw siya ni Pio at AJ ng tulong sa expansion ng negosyo. May kamag-anak raw silang big time na pwedeng magpahiram ng pera para dagdag kapital. Siya raw ang kanilang Tita Dazi. Pero ang catch, kailangan daw muna niyang mag-invest o mamuhunan sa lending business nito.
Pinangakuan ako ng 5% commission, interest per month. Which is, sabi ko that time, ano naman, realistic. Hindi katulad ng iba na scam na parang 20% eh. Tapos yun, nagpakita pa sa akin sila Pio ng passbooks, ng mga umutang, ng mga ATMs, titles ng lupa. Tapos, yun. So, parang alam mo yun, talagang realistic siya.
Ang tawag dito is social engineering kasi ang goal niya is gumaang yung pakiramdam sa kanya na mukhang kaibigan. At kapag komportable na, mas malaki kasi yung chance na bumaba ang defense ng isang tao na usually natural. Pero kapag gumaang na yung loob, mas malaki tuloy yung chance na magiging successful sila doon sa scamming.
Hindi naman nagdalawang isip si Kenneth na tatalunin siya ni Tita Dazi. Kaya kahit sa video call lang sila nag-uusap, ayos lang, walang problema.
Mukhang may pera talaga kasi maalahas eh, ganyan.
Okay.
And yun nga, nung nakausap ko siya, she vouched talaga na pag may nangyari dun sa pera, may magsisell siya ng properties niya para mabayaran ako.
October 1, 2021, sa galing mag-sales talk ni Tita Dazi, tuluyang napao si Kenneth. Agad siyang naglabas ng initial investment na 1.2 million pesos. Si Pio pa raw mismo ang pumirma sa acknowledgement receipt nito. Budol alert! Huwag agad maglabas ng pera sa mga nag-aalok ng investment. Tiyaking rehistrado ang kumpanya o grupo sa Securities and Exchange Commission at lisensyado ang operasyon nito. Walking red flag ang mga individual na nag-aalok ng easy money. Sa katagalan, humirit ulit si Pio ng isa pang limited offer. 2 milyong piso naman ang hinihingi kay Kenneth para raw lalong lumago ang investment niya.
Ang pang-attract nila is limited lagi yung slots. So halimbawa, may uutang daw. So paunahan kung sino may pondo sa kanya ibibigay. So yun na yung sinasabi sa akin ni Pio. Uy, may ano, bro, may slot. Baka makuha ng iba, sayang. Kita din tayo, kikita ka din dito ng 5%, ganyan.
Suma total, umabot sa 10.7 million pesos ang halagang na-invest ni Kenneth. Ang hindi alam ni Kenneth, wala na palang sulian ang inilabas niyang malaking halaga ng pera. Hala!
Tuloy-tuloy naman yung 5% na interest. Kaya for me, parang napanatag na din ako na, okay, legit siya kasi consistent eh, never pumalya sa pagbibigay. So, not knowing, yun nga, galing pala din sa pera ko yun.
Oo.
Yung binibigay, pinapaikot lang nila.
Para tuloy nanalo sa loto ang mag-asawang Pio at AJ at ang kanila raw Tita Dazi. Jackpot kahit laway lang naman ang puhunan nila. Speaking of puhunan, naisip bigla ni Kenneth na i-pull out na ang perang ibinigay niya.
And then that's the time na nagsabi na si Pio na na-scam daw yung pera. May istorya silang sinabi sa akin na yung tita daw, sila daw, pinasok daw nila sa isa pang call center sa Caloocan din. And then, parang tinakbuhan daw sila ng mga pinagkatiwalaan nila doon. Sinabi sa akin niya ni Pio, sobrang shock lang talaga ako, tulala. Hindi ko alam anong gagawin ko kasi parang, alam mo yung hard-earned money, ilang years mong pinag-ipunan,
Nakakalungkot isipin na kaya ng isang tao gawin yon sa mga biktima. Pero kasi ang konsepto nila is yung intention, hindi talaga pakikipagkaibigan. Ang tingin nila doon sa tao is a target or someone na pwede nilang i-take advantage. So mali na kagad yung purpose. Natanggal na kagad lahat ng emotions involved doon sa behavior ng scamming. So kung ganito yung mindset mo, usually ang mga taong ganito, matatalino nga sila, pero walang empathy.
Ang 10.7 million pesos ni Kenneth, naging zero. Naku po!
para akong nabuhusan ng malamig na tubig the time na pumasok na sa isip ko yon na it's all a lie. 43 daw kami na nag-invest. So sabi ko, asan yung documents? Pakita mo sa akin. Sino yan? Ganyan, ganyan. Wala. Kahit isa picture ng taong yun, wala. They're calling names, pero name lang, first name lang. So walang mapakitang tao, walang mapakitang document.
Dahil nabuking na ang umano'y kabalastugang ginawa sa kanya, nagtapat na si Pio. Baka naman daw pwede pa siyang bigyan ng one more chance.
Sabi niya, hindi niya tatakbuhan. So, pagpunta niya sa bahay, lumuhod siya, umiyak, ganyan. Umamin talaga siya na nagalaw niya yung pera. Ganyan, ganyan.
Saan niya daw dinala, sir?
Sugal and drugs. Sila nung live-in partner niya.
Sa sariling pag-iimbestiga ni Kenneth, nalaman niyang hindi siya nag-iisa. Marami pa raw palang nagoyo ang mala-partner sa pambubudol. At si Tita Dazi, isa nga bang guni-guni?
Kinausap ko na din yung other victims na parang ang dating is si Pio nakakuha ng investment sa akin. So parang bibigyan lang niya ng percentage to si ano.
Si Tita Dazi.
Oo, parang ganun ang nangyari. Kaya parang it's a conspiracy na kanya-kanya tayong kuha ng investor.
Nang malaman na nabuko na sina Pio, AJ at Tita Dazi, nagkanya-kanya na raw ang tatlong itinuturong mga mambubudol. Hindi na sila ulit nakita pa ni Kenneth, kaya sa pulisya na siya dumiretso.
Handa raw magbigay ng pabuya si Kenneth sa sino man makapagtuturo kina Ralph Raven Pio de Roda, Anika Joy del Rosario at Adelaida del Rosario Reyes. Ipagbigay alam lang ang anumang impormasyon para mapanagot sila.
Sabi ko, kung ano lang to, physical, gagaling ako eh. 'Di ba? Pero ito, ano to eh, mental and emotional scar na hindi ko alam kaya hanggang kailan ko dadalhin. Kasi wala akong ginawa sa kanilang masama eh. Tumulong nga ako eh. Ganito yung babalik niyo sa akin. Of all the people, yung tumulong pa sa anak niyo.
Importanteng ma-check, no, after a traumatic experience, maganda pumunta sa isang mental health professional. This could be a psychologist. So ira-run through yung pangyayari, no, ide-debrief, tapos titingnan kung nagkaroon ito ng impact, no, to the point na maibalik sana dun sa regular niyang routine or mindset bago nangyari yung scam. Pwede rin sa psychiatrist, usually kung kailangan ng pharmacological interventions like medicines, kunyari nakadevelop siya ng insomnia, hirap na makatulog. So yung mga basic concerns, tapos kung may depression at nagkakaroon ng self-harm tendencies, kailangan din tumingin sa psychiatrist. So ito yung mga pwedeng measures na gawin.
Minsan ang ating kabutihan nagiging kahinaan din, lalo sa mata ng mga mambubudol na umaaligid lang habang naghihintay na makapanloko. Wala namang masama sa pagiging may magandang loob, pero di ba mas maganda kung maging maingat din sa mga magsasamantala sa kabutihan mo? Ako po si Reiniel Pawid at yan ang aking Budol Alert!